ma magandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling LV. Opo, okay, kasi kaya ako po, po siya nakunan ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan. Paano ko sinaway? Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa GC, sa group chat po. Ah, naipasa mo na. Opo. So talagang pinilit niyang burahin yung litrato. Okay. Kinuha ba niya yung cellphone mo para malaman na talagang binura pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture tapos sumalis na po sila. Sa pagpapatuloy ng Senate hearing kamakailan ng Committee on Justice and Human Rights patungkol sa kasambahay na nabulag dahil sa pagmamaltrato at pang-aabuso ng mag-asawang Ruiz, isinalaysay ng isang garbage collector na nakita niya at nakuha ng pananlarawan ang mga sugat at pasa sa katawan ni L.V. Vergara. Subalit, pilit naman di o ipinabura ni Ginoong Ruiz upang pagtakpan ang pagmamaltratong ginawa sa kasambahay ng kanyang asawa. Ayon sa garbage collector, dala ng awa kung kaya naisipan niyang kuhanan ng larawan ang kasambahay at naisip niyang baka nangangailangan daw ito ng tulong dahil sa kalunos-lunos nitong itsura. Subalit sinita siya ng isang lalaki at tinakot pa na ipadadampot sa polis kung hindi na ito buburahin ang mga kinuhang darawan sa mga pasa at sugat ni Elve Vergara. Sinundan pa daw siya ng mga ito kasama si Ginoong Ruiz sa lugar na kanilang pinagpapahingahan upang takutin at pilit na pinabura ang mga picture ng kasambahay. Uh, nung humahakot po kami, ng basura? Opo. Sa palengke o sa tapat ng bahay? Sa palengke po, tapat din po ng tindahan nila ang tindahan na sa tapat ng talengke palengke. So, mahakat kayo ng basura, nakita mo si si Manang LB nagdadala ng basura o oh, pa pa naghihila po. Naghihila ng basura. At ano nangyari naman noon? Kinuha pa po yung nihila niya tapos nilagay mo sa truck. Nilagay ko na sa truck. So, ano ang ano ang uh, kakaibang nangyari noong araw na 'yon? Lagi lang po siya naka eh. Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon? Hindi po. Ano itsura niya noon? Nung nakita ko po siya may mga sugat na rin siya Pero hindi pa po siya bulag uh, Mataba, maputi, anong itsura? Kasi kanina sinasabi uh, Medyo madungis po Madungis, e eh, hmm. syempre may mga bitbit -bit na basura Opo. Ano oras yun? Umaga po yan Umaga, so Kinarga niya yung basura, binitbit niya o oh, hilahila lang? Hilahila lang po hila Binigay sa'yo? Kinuha ko po Kinuha mo po, mo, ikakarga mo sa truck? Apo ano yun? May basurahan na. Kasi may basurahan yan o nakalagay sa garbage. Sa bag. ano po? Sa sako po. Sa sako, sao. po na sibuyas. So, basurang pambahayo, pambahay o basura ng tindahan? Mga gulay-gulay po na pinagbalatan. Ah, yung mga natuyo, yung mga... Medyo na, mga nabubulok na po. Nabubulok na. So, ano kakaiba doon? May taga, may sugat, gano'n ba? Yung pong mga sugat lang. Gas, sa Gas-gas sa, sa katawan po, sa braso. Hindi sa mukha po. Medyo may kaskas -kas po siya sa ganito. May may dugo? O tuyo na? Medyo sariwa pa po nung nakita ko. Tinanong mo siya? Hindi pa po. Ha? Hindi po. Hindi, hindi na ko na, pa po tinatanong. Hindi mo tinanong kung ano nangyari? Opo. Kasi nag sa tinanggap mo yung basura, nag-isip ka lang na ano nga nasa isip mo noon? Akala ko po. Tatapa? Uh, nag-drive lang siya ng lasing tapos... Nag-simpla? Ang akala ko po, nag-drive lang siya ng lasing nag-drive ng ano? Ng motor po. Motor. Oh, tapos nagsimplang. Yun po ang nasa isip. Simplang. Opo. Meron bang kasunod na pagkakataon? Nakita mo ulit si Manang LB? Ano sumunod na hapot na po? Kailan nyo? Kinabukasa? Sumunod na link? Ilang beses na pa kayo maghapot doon? Sa Is loob na isang linggo? Bali, isang beses lang po. Eh. Pero isang pag... linggo? Opo, pero pagka minsan po kasi may time na doon kami nadaan, hinahapot rin po namin yung mga gulay na ano. Direct galing pa palengke o, kay. o elf na maliit? Ano track po? Track. Oh. Okay. Nakita mo siya sunod na linggo. Anong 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 itsura naman niya? Ay, may may bago po siyang mga sugat na medyo may may, tigot, may tigot. ano siya? May bago pong sugat. Okay. Na eh, medyo may dating may sugat, ano nangyari? Medyo tuyo na po siya. 'Di ba yung sugat eh nagkakaroon ng ano to, lang ibang tama? ka? Apo, lang ibang oh, tao. Natutok yun. Apo. So, iba, ibang tama naman ito. Medyo iba po yung kanyang bagong sugat niya na nakita ko. Nagtaka ka? Doon na po ako nagtaka. T -tina kinausap mo ba siya? Opo, tinatanong ko po siya. Anong, kung, anong tanong mo? Kung binubugbog po siya doon. Anong sagot siya Medyo matagal pa po bago siya sumagot eh. Pero sumagot? Sumagot po. Anong sagot siya yun? Binubugbog po siya doon. Nino raw? Hindi ko na po tinanong kung sino po yung ah uh, Mr. Chair, sa pumunta ka ba rito dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling LV? Opo, okay, kasi kaya ako po siya nakuna ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan. Okay, kasi um, na ako ng isang lalaking naka-t-shirt na blue na sa tingin ko ay tauhan ng tindahan pinagtatrabuhan ng babae. Paano ka sinaway? Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Matutukoy eh, mo ba kung sino ang sumuway sa'yo? Nandito ba siya? Wala po dito eh. Okay. So may pinagsabihan ka ba tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling LV? Doon lang po sa GC na pinasaan ko po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babaeng yon. Okay. Batay sa salaysay mo, sa no? sinumpang salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga. Apo. At itinuro ako nung isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay LV Vergara. At maya maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang, ang lumapit sa'yo? Apo, tatlo. Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko raw kinukunan ng picture si LV? Hindi po ako umimik. Pero sinagot ko ng Bakit po sabi mo ba'y binugbog niyo raw siya? Tama ba yan? Apo Sa tingin mo hindi yung lalaking amo? Siya po yung lalaki po Ah siya Pwede ba Asawa identify? po doon sa tatlo Asawa niya? Anong sabi? Yung pong lalaki Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin. Ah, so, pwede ka tumayo at ituro mo kung, kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo? Apo, pwede. Pa. Sige na. So, tinuturo mo yung asawa ni France na si Pablo Ruiz. O sige, bumalik ka na. The, the committee secretary is directed to uh, note the, the same uh, description being made, just made by uh, okay. Mr. Tapos, Pablo, uh, Richard Pinto. tapos Richard, sin sinagot din ako ng tauhan na hindi mo ba alam na kaya, kaya sinasaktan yan ay naglalagay ng buhok sa pagkain at naglalagay ng patay na daga sa pagkain pinabura sa akin ang larawan na kinuha ko. Sinabihan din ako ng amo na kung hindi ko raw buburain ay dadalhin daw ako sa pulis kasi bawal na daw ang ginawa ako. Sinabi niya pa na hindi mo ba alam na matagal na sa amin si LV? Sinagot ko po ulit na matagal na pala sa inyo yan. Ibig sabihin, matagal niyo nang minamaltrato yan. Sinagot ulit ako ng amo, aba ay magaling ka pala magsalita, burahin mo nilang ang picture. Binura mo ba yung picture? Apa. Mo? Pero bago ko po binura yun, naipasa ko na po sa GC namin. Ano po? Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa GC. Sa group chat po. Ah, naipasa mo na. Apo. So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato. Apo. Kinuha ba niya yung cellphone mo? Para malaman na talagang binura pinakita mo. ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture. Tapos, sumalis na po sila. Okay. So, isa yung, isa itong amo, amo niya, do sa tatlo lalaki no na, inident, na inidentify na identify mo apa sino yung tauhan na pinagbantaan ka na dadalhin ka sa pulis siya rin kasama po siya nagsabi nun. siya rin nagsabi apa yung dalawa pong tauhan niya gusto niya na po ako ipabitbit doon eh ano no gusto niya na po akong dalhin sa ano sa station po ng pulis gusto kanya dalhin sa police Opa, station. Opo, kasi bawal ito, daw, bawal ito si daw Pablo Ruiz. Eh. Opo. O oh, Mr. Pablo Ruiz, tinakot mo ba? Yes sir, yes, sir. Yes, sir. or not. Pakilas ng konti kasi medyo mahina bagay yung tangay ko. Tain nga po. Totoo bang uh, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? O rin nilapitan ko po, na... po siya. Oh. Gawa na po yung well, picture niya po sa... Mo? pag-picture na po sa tindahan kasi nadala kami kasi nung 2014 gawa nung may nagpipicture sa amin ay nahold up po kami ay kaya nahold up po kami po kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya baka kukuha ano ano na naman po yon pura yung lit, yung yung niya litrato ni ni ente ni manang LV dahil sinabi mo raw na matagal na si Mang uh, Aling Elvisino dahil yung kasalanan ni Elvin, naglalagay raw siya ng uh, buhok sa pagkain, patay na daga, etcetera, etcetera. Kaya mo pinabubura. Wala man po 'di ko naman minumura po. Ha? Huh? Hindi ko po siya minumura po. Hindi ko sinasabing hindi ko sinasabing minumura mo. Pinabubura mo yung litrato. Ayos. po. bubura ko po talaga po 'yon? Gawa po kasi nung 2014 po, kami ay I may mean, nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit-ulit, kaya pinapura ko po yun, picture doon sa... Sino yung kasama mong dalawang lalaki? Wala ako palang mag-isa po. Tatlo yung sinabi mo, Richard? Tatlo po. And sino yung dalawa? May Wala po ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po. Nandun ko, naabutan sila po sa gymnasium. Ano, no? Sa gym po kasi naabutan po. Sa gym? Opo. Paano mo, nalam, paano mo naman nalaman na kinukunan niya, na, nakunan niya ng na litrato si Aling Elvie Eh, nakita, nakita ko pa naman sa labas po na pinipicturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at sa tindahan namin po. Doon mo lang ba siya nauna nakita, nakilala? Opo, opo. Ha? Yun lang itong po, si, minsan lang po. Itong si Richard? Opo. Tapos, nung nagpapahinga siya roon sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan? Opo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po, po nga yung picture po na Juan, na pinitsura yung tindahan. Kasi nadala That's ka exactly sa po yung nangyayari sa amin it, po nung nakaraan. I'd like to recognize the arrival of uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Go ahead, go ahead. Totoo ba yung Richard na pinabubura niya dahil uh, dahil sabi niya, minsan daw malapit na siyang ano, hold up sa tindahan? Hindi ko po pinipicturean yung tindahan niya. Si Nanay LV po ang pinicturan ko. Yung, yung picture na kinunan mo, eh, hindi naman yung tindahan, di ba? Si Aling LV? Apo. O. Oh. Ginong Pablo. Hindi, hindi naman kinukunan yung tindahan mo eh si Aling Elby kinukunan niya ng picture dahil naawa nga ito si Richard dahil pasapasa -pasa nga yung katawan. Hindi po si tindahan po namin na kwan na nakaharap sa Nakita picture, ko. yung picture Wala naman tindahan na, na, na nakalarawan doon sa litrato eh. Pani yung pasa ni Elby yung nakita ko sa litrato eh. O ano yung sinasabi mong tindahan ng kinukunan? At pa ba, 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 bakit ka nangangamba na ma-hold up ka ulit? na may tangkang hold up sa'yo. Ewan din man tindahan yung kinunan niyang litrato. Ayon, Honor, yung nakita na sa picture, tapos tindahan namin na. Walang po. tindahan. Kinunan mo ba yung tindahan? Hindi po. Sino kinunan mo? Si Nanay LB po. Oo. Nasa yung litrato? Pwede ba i-ano dyan? Ipakita? Hmm. At paano mo nalaman na, na nasa Jim si Richard? Yes, Your Honor. Pa. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo. Paano mo nalaman na nandun si Richard sa gym? Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba? Sa munisipyo. Your Honor, pakilakas I'm na lang po. I'm not asking you. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Kasi po yung honor, kasi doon sila lahat na nagbabasura, uh, doon sila nagtatambay po pagkatapos ng basura. Paano mo nalaman doon sila nagtatambay? Paano mo nalaman doon sila naging istambay? Minsan po, doon po sila kasi nakikita po naging istambay po pagkatapos ng trabaho nila. Alright, can you please, ayan, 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 yung litrato. Mm. Nasaan ang tindahan dyan? Yung tabi niya po yan, katabi po yung ganban po. Tindahan, tindahan na po yan. Tindahan? Opo. Nakikita. Nasaan tindahan? Wala ko nakikita tindahan dyan. Ang kinukunan niya, dalawa yata yung slide niya, eh, no? dalawa yung picture niya, diba? Hmm. Close up lang isa. Nakita mo yung pasa at maggalos sa sa braso ni Manang Elvi. Yun ang kinukunan walang litrato walang litrato ng tindahan na kinukunan nitong si Richard Ano sinasabi mo tindahan Your honor kasi yung kata, yung tabi ng pan dito lang banda po yung tindahan kaya siguro kaya mo pinuntahan si Richard doon sa gym para pagtakpan yung ginagawa ng asawa ng pagmamaltrato. Tama. Hindi po yung honor. So, okay, eh, bakit, there is no reason for you to go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sino nga lang Hmm. Sigot. Hindi po yun or Anong hindi? Kaya mo, ako ang opinion ko, siguro, I think uh, my colleagues here will, will also share the same opinion. Kaya mo sinugod si Richard dahil at pinabubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling LV dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling LV. Ayon yung mapahiya. Tama? Hindi po yun. Ano, ano tama doon? Dahil sinasabi mo, kaya, kaya sinugod mo si Richard at pinadidilip mo yung litrato dahil baka ma-hold up yung tindahan nyo. Yun ang sinabi mo kanina. Dati po kasi your honor na na-hold up oh, na kami. Walang tindahan dyan. Ang kinoclose up yung yung mga galos sa braso ni Manang LB. Central John of Estrada. Yung building sa likod, yung ba yung tindahan nyo? Yung malaki, yung malaki yun, no? Yung ba yan? Sa inyo ba yun? Ano yun? Nasa likod na yun? Yung ba? Nasa likod? Yes or no lang? palingki po yun your honor. Ah, so dito hindi, po sa amin, dito po sa amin ah, your honor. Dito so ba? yung nasa likuran, hindi nyo tindahan nyo. Wala rin kayong pwesto roon. Wala po your honor. Ayun, dito lang okay. po yan, katabi mismo na yun your honor. Diyan siya kasi nagpipicture, nakaharap sa aming tindahan your honor dito banda. So ang, sag ang sagot sa tanong kayo, Sen. Estrada, ang pinikturan, hindi yung tindahan kung hindi yung galos. Yung ba ang ginawa mo at, uh, at, uh, po, uh, Richard? Po? Yes Pa. Uh, if Senator Estrada wala will... oh, kang intensyon na kunan ng tindahan. Tama ba ako? Wala po. Ang intention intensyon mo lang kun kunan yung galos... Ah, tama. Yung sugat ni Aling Elvis sa braso. Apo, yun lang po talaga. Okay. Siguro maituloy ma, ma, ma ko, Senator Estrada. Yung ikaw ay nagtatrabaho sa... sa... Munisipyo, hindi naman ikaw siguro yung driver ng truck, ano? Hindi po. Okay. Iba pa po yun. May pahinante kayo. Ilan kayong pahinante? at eh, di ko na po matandaan kung ilan Hindi. po. Hindi. Kami... Pag lumalakad yung truck, nakuha ng basura. Ikaw lang ba mag-isa, driver? Nung time po na humakot po kami ng basura, marami po kami. Kasi ah, dalit tatlong truck po doon sa... Hindi. Yung truck ninyo, yung truck ninyo. Ilang kay Bawat isang truck, ilan yan? Isang pahinante, dalawang pahinante, isang driver. Apat po. Kung minsan ah, pa... po lima. Kasi yung tatlo, yun ang kukuha ng basura yung isa nag-aabang sa truck, ipinapasa na lang doon, Opo. siya yung mag-aakyat, di ba? Pero nung mga panahon po yun, lahat po ng mga tao sa truck ay nagsama-sama. Kaya marami po kami. Marami kayo. Naikwento mo ba ito sa iban mong kasamahan? Sa driver o ibang kasamahan? Opo, may, alam po nila na... Ano, may na... kinunang kanlitrato, na kasi may previous incident na ito yung kinukwento ko sa inyong may sugat-sugat. Nandito uli siya, nagbigay ng basura sa atin. Uh, kaya ako kinunang, pero pinadelete nung amo nung tatlong lalaki. Naikwento mo yon? Hindi po. Hindi mo na naikwento? Ayun, sa GC lang po, sa group chat lang po talaga na naipasa. Ayun. Pero yung mga kasama mo sa trabaho, naikwento kasi nag, nagbe-break kayo, nagme-merienda kayo, nagkakape kayo, pagdating sa MRF. So, inakunang ko na naman ng litrato, yung si Manang LB. Nakita niyo ba? May naikwento hanggang gano'n? Wala po. Pero alam po nila na nakunan ko ng picture yung si Nanay Elby po. So alam din nila kung bakit mo kinukuha ng litrato? Para makita ah, yung sugat? Hindi po. Hindi rin po. Ayun. Ay, so wala silang tanong bakit ka inaawat nung ano? Bakit pinapadilit? Wala tanong gano'n? Wala po. Wala pong gano'n. Mr. Chair? Senator, uh, uh, you know, yeah, Senator Strata and then Senator De La Rosa. Richard, teka, bakit interesado ka kunin yung sugat ni o galos ni aling Alvie. Ah, Nanga lang po talaga po sa kalagayan niya. Hindi pa siya ganitong hindi pa siya, hindi pa ganito ang kanya kondisyon nung tinunan mo ng picture. Hindi pa po hindi, Bu pa, siya hindi pa po sa bulag. Hindi pa siya bulag. Opo, pero may mga sugat na nga po siya na sa isang sa isang sa kanang braso lang yung kanyang galos at sugat. Opo. Ha? Opo. Parang nagsip lang nga po sa ano sa motorsiklo. So plain and simple, naawa ka lang kaya, kaya mo na okay. kinuha ng litrato. Alright. Mr. Jail? Go ahead, Sir. Yeah. Sir so, Rosa. you have an introductory statement? Or uh, wala, wala. Mr. Mr. Jail, yeah. Sorry, I'm late. Uh, just would like to know if uh, uh, Richard Pinto has already uh, has already uh, shared with this committee what happened uh, during their confrontation with uh, Mr. Uh, Ruiz regarding the removal of the the picture ano bang is doing it right now ah, doing it ah, okay right okay, now. okay. Yung gusto ko lang malaman kung bakit siya pa, kinausap paano siya kinausap at, ano at na rin si Mr. Ruiz kung bakit sila ay, like to acknowledge the arrival of Senator Tulpo as well. Thank so, you, Sinagot ni, Ator, ni uh, Mr. Ruiz yung, ta yung tanong ni uh, Senator Estrada. yung version ni Richard Jones. So, na pinapa-delete yung litrato. Ito na nasa harapan natin ngayon. Mr. Mr. Chair, gusto ko lang malaman sana, Mr. Chair, yung version ni Richard, yung kanilang... Okay, ulit ulit. Uh, for, for, the benefit of Senator Stulpo and uh, De La Rosa, kinuha naman litrato, uh, hinarap ka ng tatlong lalaki, ano, pakiulit pa, in two minutes, pinakamatagal. Ayun po, yung kinunan ko na po siya ng litrato. Sinaway po ako nung, yan po yung nasa picture ng na lalaki na yan, yan po ang sumuway sa akin. Tapos pagka dating po namin ng munisipyo, doon po sa may gym, sa pahingahan po namin, kasama po siya sa tatlong lalaki. Anong ginawa sa'yo? At sinaway lang po ako at pinatatanggal po yung huh? litrato na kinuha ko. Sino nag daw? Sino Kasama po siya. sa Isa po ang mismo nagsabi na tanggalin ko yung... Si Mr. Ruiz. Opo. Kasi sabi Opo. niya na takot daw ma-hold up sila. Yun ang sabi niya? Yun po ang sabi niya. Takot siya ma-hold up? Sabi niya po. Yung kasasabi lang ngayon? Kasasabi lang ngayon. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Thank you for... Excuse me. Pablo Ruiz, sino yung, sino yung naka-blue na yun? Hindi ko po kilala your honor. Hindi mo kilala? Hindi, hindi po. Hindi mo tauhan yan sa tindahan? Hindi po. Yung nakakulay blue po, hindi ko po kilala po yan. Sige, sige. Kasamahan sa trabaho yon Di ba? Marami kayo. Sabi hindi. mo sa truck? Hindi po. Yan po yung sumaway sa akin. Ah, yun ang sumaway. Ah, so, empleyado yan ni Mr. Ruiz o ng tindahan. So, empleyado Siguro. mo. Kung isa siya sumaway eh. I-close up mo nga, pwede ba i-zoom? O, oh, tingnan mo. Oh. Hindi ko ka talaga kilala, Your Honor. Ha? Hindi ko po talaga kilala, Your Honor. Richard, isa yan sa sumuway sa'yo. Apo. Sumuway sa'yo the same day, kaya naalala na, na, na mo dahil naka-blue na t-shirt? Papayat po kasama din po siya sa ano sa munisipyo sino mangalig talaga ito sa pagsaway po ano ginung Pablo lumapit ka sa screen tingnan mo mabuti oh ito your honor ito. parang hindi ko na makilala yung honor ha parang hindi ko na kilala po yung honor ito tumutulong kay aling eh El... hindi na makikita ni aling Elbito ito ito tumutulong kay aling Elbito yo Di ibig sabihin tauhan mo. Hmm. Pero honor talaga hindi ko matandaan.